Hala!
Yan, yan, yan ang gusto ko.
Tarong nga. Okay. Okay na.
Okay na, tala sa babaw.
Alright. I love it. Donna! Kana!
Hala, hala, hala.
Uy! Uy! Oh my God, oh my God! Alay!
Mubalhin makas pikas bagon.
Ito pa!
La! Sige! Hala! Hala! Hala!
Wala ko makita.
Wala kang makita? Tanggalin mo yan!
Oh. <laughs> Ikaw man nakaamong di ay bugos ka.
Ako kuno ga, hinagir ga.
Right. Ana ba?
La! La!
Sige, isod mo liog.
Hoy, paig bawal na uy.
Hoy!
Paghilam dahil
Ah, mo ni hakak.
Hoy. Hoy.
Gata, buga oy. Ta! Ta! Oh. Oh.
Isa pa! Isa pa last! Last! Bilisan mo! Wala lagi, ada ka mo sa kay na. Kana.
Adi takilig kay mata.
Hindi lagi. Ah, aray ka nakatikang naka. Kunin mo dali. Sige, mo doon niya.
Awa, awa na.
Kana. Di lagi. Kana ra.
Nge.
Ah, magkumpisal ka na.
La!
Oh, alay.
La!
Sige, bira.
Ala!
Kana. Kana dito.
Jesus name Lord.
Alay, tabutol. Tabutol.
Nakabawas na, nakabawas. Ala! Tunahi pa!
Tabutol.
Tunahi pa! Tunahi pa! Tunahi pa! Sige!
Hoy, mahilak.
Tunahi pa! Tunahi pa!
Ah, ah, ina, mo sabot Bisaya ah. Ah, mo ka di na. Kana. Naku na suka nito. Ah, Dato ng putdon. Kaon. Kaon. Baba na.
Baba na noon ko.
Hintay na. Hintayin lang natin na huminto siya, no? Nalaspad. Nalaspad.
Ay, tara na,
Di ko na ni.
Tana ta. Tana ko na.